Mahigit 22 milyong estudyante ang magbabalik eskwela ngayong araw. May ilang pagbabagong mapapansin ng mga estudyante ngayong pasukan tulad ng kawalan ng dekorasyon sa mga classroom. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Panay pa rin ang linis ng mga guro sa Gregorio del Pilar Elementary School sa Maynila para sa balik eskwela. Pero ang isa sa mga kapansin-pansing pagbabago ngayong pasukan, inalis na ang mga dekorasyon sa classrooms. Alinsunod ito sa utos ng Department of Education na dapat malinis at walang anumang nakapaskil sa mga dingding. Pero higit dyan, may mas malaking adjustment. Diretso klase na ang mga estudyante.
Before po kaming magbaklas ng Oplan Baklas, sumunod sa Oplan Baklas, kami po ay nakagawa na ng aming mga class program upang maging smooth sailing ang aming pagtuturo sa unang araw. Wala na pong mga ano pa mang magiging istorbo.
Sa datos ng DepEd, higit 22 milyon ang nakapag-enroll para sa school year 2023-2024 mula kinder hanggang senior high school. Pinakamarami ang mga estudyanteng sa Calabarzon na sinundan ng Central Luzon, pangatlo lang ang Metro Manila. Tighalos 2 milyon naman sa Western at Central Visayas. Nauna nang nanindigan ng DepEd na tuloy ang pasukan kahit may mga nasirang classrooms dahil sa bagyo at baha. Sa pinakahuling datos, nasa 159,000 ang kulang na silid-aralan. Sabi ng DepEd, magpatupad na lang muna ng blended learning para hindi maantala ang klase. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.